Paalis na ng Philippine Area of Responsibility pero nagbabadya pang maglandfall sa extreme northern Luzon ang Bagyong Goring.
Kaya naman apektado maging ang balik eskwela ng mga mag-aaral. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Patuloy na binabayo ng malakas na hangin at walang tigil na ulan ang iba't ibang parte ng Northern Luzon. Kaya ang back to school sana sa probinsya ng Cagayan, postponed muna. Ready na sana si Teacher Romel para sa pagbabalik eskwela sa Pamplona, Cagayan. Kaya kahapon daw ay pumunta siya sa kanyang pinapasukang high school. Pero umalis din sila nang ianunsyong mauudlot ang kanilang first day of class dahil sa bagyong Goring. Yun nga lang, habang pauwi ay na-stranded sila Teacher Romel sa bypass road sa Barangay Kapalalian sa Pamplona.
Mataas yung tubig at saka mata- ah, malakas yung agos. Kaya hindi pwedeng dumaan ang single motor kasi ginagamit ko lang po is single motor. Yung baha doon sa isa is abot hanggang tuhod po.
Nagbayanihan na lang daw silang mga na-stranded para matawid ang baha.
Yung mga kapwa ko ni stranded is nagtulong-tulungan na lang po kami, sir, na itawid yung mga motor. Binubuhat po namin yung mga motor para hindi umabot doon sa may tambucho.
Ganito rin ang eksena sa Santa Teresita, Cagayan. Lubog sa baha ang kalsadang ito kaya hindi rin makadaan ang mga sasakyan. Pati ang mga natrap na residenteng ito sa Gonzaga, Cagayan, nakuna ng video ang aktwal na pagsagip sa kanila ng mga rumesponding otoridad. Maraming mga eskwelahan na rin ang pinasok ng tubig baha kaya hanggang ngayong araw ay suspendido pa rin ang pasok sa Cagayan. Ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, aabot na sa mahigit nineteen thousand ang mga pamilyang apektado ng Typhoon Goring. Sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Sabi ng PAGASA, patuloy na magpapaulan ng Bagyong Goring hanggang Huwebes bago ito makalabas ng Philippine Area of Responsibility. Hindi inaalis ang bantang maglandfall ito sa Batanes o Babuyan Islands bukas. Pero ngayon pa lang ay ilang lugar na dito ang nasa ilalim ng signal number three. Posible ring magtaas bukas ng signal number four, habang ilang bahagi naman ng Cagayan ang nasa ilalim ng signal number two. May storm signal din sa Isabela, Apayao at Ilocos Norte. Kasabay naman ng pag-iral ng bagyo ay paghatak at pagpapalakas nito sa hanging habagat. Dahilan para makaranas ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan sa western section ng Luzon at Visayas, kabilang na ang Metro Manila. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.